Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius ngayong Enero 21, 2025, Aquarius, ngayong araw ng Enero 21. Ang iyong walang takot na paghahangad ng kaalaman ay kumikinang ng mas maliwanag sa ilalim ng nakakasilaw na enerhiya ng buwan sa Scorpio. Yakapin ang tindi ng yugtong ito ng buwan habang pinapalakas nito ang iyong isipan, na nagpapahintulot sa iyo na tuklasin ang mga mas malalalim na katotohanan na kadalasang iniiwasan ng iba. Isipin kung nasaan ka sa malawak na habi ng buhay at kung paano ang pakiramdam ng pagiging pinapalitan o hindi pinapahalagahan ay maaaring magbago sa iyong mga interaksyon ngayon. Bawat araw ay may pagkakataon para sa paglago, at ngayon, ang mga pakiramdam ng pagiging hindi pinapansin ay maaaring magbigay liwanag sa mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng atensyon. Habang umuusad ang ika-negatibo 23 araw ng buwan, inaanyayahan kang yakapin ang isang gabi ng purong kaligayahan. Isang pagkakataon ito upang itaas ang iyong espiritu at buksan ang iyong sarili sa mga bagong karanasan na nagdadala ng kasiyahan at kamangha-mangha. Hayaang magabayan ka ng mga misteryo ng universo at magbigay daan upang makita mo ang mas malawak na larawan ng iyong mga relasyon at mga layunin. Sa pagtanggap ng kasalukuyan, nagiging mas malinaw ang iyong landas at nakikita mo kung paano ang bawat hakbang na iyong gagawin ay maaaring magdala ng mas magagandang resulta. Bagamat ang iyong likas na ugali ay magpatibay ng iyong pananaw at ipaglaban ito, ngayon, mahalaga na alisin ang ego at tanungin ang iyong mga haka-haka. Nauunawaan mo na ang pagiging bukas sa ibang pananaw ay hindi lamang nagpapalawak ng iyong sariling karunungan, kundi nagdudulot din ng pagkakaisa sa iyong mga koneksyon. Maglaan ng oras upang huminga ng malalim, humakbang paatras, at hayaan mong maramdaman ang biyaya ng hindi pagkakatiyak, dahil madalas, ang mahika ay matatagpuan sa pagitan ng katiyakan at duda. Ang buhay ay puno ng misteryo, at sa mga sandaling iyon, mas madalas tayong matututo at magbago. Sa makulay na atmosferang ito ng araw, magtiwala ka na ang iyong kakayahang pagsamahin ang impormasyon ay magdadala sa iyo sa mga landas ng inspirasyon.
Maglaan ng espasyo upang dumaloy ng malaya ang mga bagong ideya at pananaw, at hayaang ang mga pagbubukas ng gabi ay magbigay liwanag sa iyong landas. Ibinubukas ng enerhiyang ito ang mga pintuan para sa bagong kaalaman at pagkakataon, at ito ang tamang oras upang maglakbay sa mga bahagi ng iyong sarili na matagal nang naglalakbay, naghahanap ng higit pang pangunawa. Ang proseso ng pagpapalawak ng iyong isipan ay hindi laging madali, ngunit ito ang magdadala sa iyo ng hindi mabilang na mga pananaw at karunungan na magbubukas ng mga bagong pintuan para sa iyo at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, ang lahat ng iyong natutunan ay magdudulot ng higit pang halaga at kabuluhan sa bawat hakbang na tatahakin mo. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.